Alam nyo ba kung bakit gumagaan ang timbang ng inyong mga alahas? Kapag ang alahas ninyo ay nagkakaroon ng gasgas, syempre pumapangit na ang itsura. Ngayon, kung gusto nyong gumanda ang itsura, kailangan ninyong ipalinis yan, aalisin yung gasgas, tsaka itubog para magmukha ulit na bago. Pero ang mapayo ko sa inyo mga boss, wag na wag nyo nang gagawin ang magpapalinis ng inyong alahas. Kung gusto nyong gumanda at maalis ang pangingitim ng inyong alahas, ay ipapatubog nyo lang mga boss. Wag nyo nang ipapalinis o ipapaalis yung gasgas. Bakit? Kasi mga boss, kung mayroong gasgas sa inyong mga alahas, natural aalisin yan mga boss. Makakayod yan ang gold, maalis yung gasgas. Ngayon, kapag naalis yung gasgas mga boss, ang gold ng inyong alahas ay nababawasan. Nagkakaroon naman siya ng gasgas, i-smear lang naman niya, mababawasan na naman ang ginto. Kung gusto mo maiwasan na hindi masisira ang inyong alahas, ipapatubog nyo lang para hindi maupod ang inyong alahas.